Alright, so magandang hapon sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay Independencia ng Tulak, Talalora. Ayan, so nagpalit kami, bumili kami ng ice dahil mangunguha kami ng kuan, silot, buko. Ayan. So, si Gladwin ang kasama namin, tsaka si Marivic. Ayan. So, pupunta na kami. Sama kayo. Samahan niyo sila. Magpakibata ini ra.
Ano yung Grab? Marivic. Ay, kada Gladwin.
Nasiring la ngani Gladwin, pas didto kamo kanda Marivic pangaturog. Nakita ko. Independencia. Ayan. Independencia, Talalora.
Tulak ng dibdib, kabig ng dibdib.
Guys, linibot namin ang nakakatakot na mga lugar ng Samar. <laughs> Dati nakakatakot dito. Pero hanggang ngayon pa yata. Kaya lang, nasa iilan na lang kasi namatay na daw yung mga matitindi rito eh. <laughs> Kaya ang aming mga kasama.
Apat ako, kukulangon na din na gatas. Sige na.
Ah, kadamo na ito dyan. Mag-uro-uro na kita ito. Pero kung nagpalit kita Skyflakes, siguro, bangin.
Bangin.
Marivic, bakit bawal manilot pag hapon? Bakit bawal?
Bawal, kita mo nakita.
Uy, adi man ngay-an dinhi public CR.
Open.
Uy. <laughs> Adi mga, ano ini nga aton natatapo, mga tawo ini. <laughs> Guys, may mga makakasalubong tayo. Hindi natin alam kung anong mga klase silang tao. Pero sabi naman ng tatay ni Marge, wala nang masamang tao rito sa Talalora.
Lahat ng nakikita nyo. Sure kami. Sure kami na hindi sa amin. Asya gad nagsiring an dos, asya gad nagsiring an bayaw nga magmotor. Kay simentado man ngay-an ini. Ngay-an, kutob lang adan may welcome. Pagkatapos dyan, wala na. Bahala ka na sa buhay mo.
Pero di ra din makuha kalsada, no?
Guys, dito nalalantri pala to. Kaya lang ginagawa pa, under construction ang kanilang bridge or ang daanan. Ang tagos nito ay bilya. So, yan, mga bilya. Kaya lang matagal na panahon pang magagawa siguro. Kaya, kuwan muna. Tawag dito, mga waiting shed. Waiting shed. Ini? Kasi ini para bilya? Ito yung ginagawang daanan para bilya. Parang hindi madaan-daan dyan, ah.
Mag-uul ini.
Yeah. Guys, kung sumama lang kayo sana, dapat nakita niyo yung bahay nila Marivic, maganda. Nakita niyo yung bahay ni Ragladwin, maganda rin. Yeah.
Luluwa naman.
Nagtatanong sila kung bakit hindi kayo sumama.
Di malalagay at panahon.
Oo.
Magluluwa na ito.
Di, kasi iba mamalayo pa.
<laughs> Kan kanay, kan Marivic? Waray naman ni Marivic, kay taken naman.
Nalanat pa gud ito, Chad. Nalanat pa gud ito. Oo, nalanat ito. <laughs> An tuktok pa gud ito ba kay kalug tim dughan. Oo. Matigay ito, tusak-tusak nira. So guys, ito ang Talalora, ha. Talalora to. Di-explore lang kami.
Malipong liwat. Talalora sa Maragadarat.
Okay.
Sa kanganin may
Ayan si Aldos, nagsasaka.
Adi anay wala ya, mo wala. Man.
Kama ba mo mahulugan dida?
Kun manggal ito, ginbuburo ba yung gat namon? Taktak na lang ito.
Ako ni parmanuan ni Angkol.
Oo, mapoy. Amo mo pa na hindi mo na pang kapatagan.
Nagbabantay.
Ito pala yung farm namin.
Farm.
Mapabayaan lang.
Ni Boy.
Nagkada kami babuyan.
Hala, inan kuan, itak.
May-ada ngani baboy, nababati ko.
Gidoy, chad, chad, ato dito.
Buti bi ko rin nakawat dinhi it baboy.
Maray, pas nagbabuyan ngani kami dinhi, pas dada mga baboy.
Chad, ito ni kuan, bulto.
Ano, Dos, may tangga pa?
Iya, kada dudi. Waray naman kayo babuyan niya.
Waray na tangga? Lusari na.
Aday bumayda.
Tumaan ito. Nagkaptan na niya, tangga.
Akala yung may tangkad to, remove ko na.